Formula ng marketing sa nilalaman. Ang pagmemerkado sa nilalaman ay kasalukuyang isa sa mga pinakamalaking kalakaran sa digitalmarketing sa kabuuan, at isang lugar na maraming mga may-ari ng website at mga tatak ay namumuhunan sa ngayon, salamat sa kahanga-hangang pagbabalik na sila ay nakakakita. Ngunit ang marketing ng nilalaman ay isang komplikado at malawak na term na sumasaklaw sa isang bilang ng iba't ibang mga diskarte at aktibidad. Upang maging matagumpay ito, kailangan mong magkaroon ng isang mahusay na pag-unawa sa kung ano ito, kung paano ito gumagana at kung paano mo ito pinakamahusay na maiangkop upang gumana para sa iyong partikular na tatak. Sa gabay na ito malalaman mo kung paano gumagana ang marketing ng nilalaman, kung bakit mahalaga ito para sa iyong negosyo, at kung paano ito gamitin sa isang paraan na ganap na nagbabago ng iyong tagumpay. Makakatanggap ka ng isang ganap na formula sa pagmemerkado sa nilalaman na maaari mong iakma sa iyong sariling tatak, at maaari mong gamitin upang makabuo ng napakalawak na autoridad at isang napakalaking listahan ng mga mambabasa. Saklaw ang mga paksa, paano lumilikha ang marketing ng nilalaman ng mga tagahanga at mamimili, paano sumulat ng mabuti ang anatomy ng isang mahusay na blog post, mga uri ng marketing sa nilalaman, bakit napakahalaga ng iyong brand para sa iyong nilalaman, at higit pa.